Magandang araw mga ka-e-bike. Ako ulit si Mike ng EasyEbike para naman sa isang bagong video tungkol sa ating WSP. Ngayong araw, samahan niyo ako para sa isang regular maintenance para sa ating WSP at ito ay ang pagpapalit ng ating fork oil. Napaka-importante na pangalagaan natin ang ating front suspension para sa mas magandang riding comfort at safety. Ang trabaho nito ay ang pag-absorb ng shock o impact sa kalsada. Kapag ikaw ay nadaan sa lubak o hindi pantay na daan, ang front suspension ay tumutulong na ma-absorb ang impact kaya hindi mo masyadong mararamdaman yung mga humps o lubak sa kalsada. At dahil ito ay nag-absorb ng mga impact mula sa daan, napoprotektahan din ito ang ibang bahagi ng ating ebike mula sa sobrang stress na tumutulong para sa mas mahabang buhay ng ating mga piyesa. Isa sa mga bagay na pwede natin gawin para mapangalagaan ang ating front suspension ay ang regular na pagpapalit ng kanyang fork oil. Ang pagpapalit ng fork oil ay mahalaga upang mapanatili ang magandang kondisyon ng iyong suspension at mapabuti ang performance ng ating ebike. Sa paglipas ng panahon, ang fork oil ay magiging madumi o magbago ang viscosity o magiging malabnaw siya sa katagalan na nagiging sanhi ng matigas o hindi komportableng suspension. Kaya nararapat talaga na palitan din natin ito regularly. Sa akin, after 1 year ko po siya napalitan at nakita ko na sobrang dumi na niya talaga. Pero bago tayo magpatuloy, kung gusto mo ang mga ganitong content, please like and subscribe to my channel and click the notification bell para lagi kayong updated kapag nag-upload ako ng mga bagong content. Dito makikita nyo na after natin tanggalin yung ating front cover ng ating ebike, tinatanggal naman natin ngayon or tatanggalin naman natin ngayon yung ating gulong. Dito po tayo sa NWOW at sobrang lakas po ng ulan sa labas at nagpatulong tayo dito sa NWOW para magawa yung pagpapalit ng ating fork oil. Bago tayo magpatuloy, bigyan ko lang ng isang napakalakas na shoutout yung isa sa mga subscriber natin na nagbigay ng isang nakakatabang puso na comment dito sa ating channel. Ito ay galing sa kay Genesis Dumlao. Your review of the NWOW WSP was incredibly thorough and informative. I was genuinely impressed by the level of detail you provided on everything from the scooter's performance to its build quality. As someone who's been considering upgrading from a traditional gas scooter, your insights were invaluable.
Keep up the excellent work. Your channel is a gold mine for anyone considering an electric scooter. I've already subscribed and look forward to more of your content. Maraming maraming salamat po. Talagang nakakataba po ng puso ang inyong comment. At yan naman po talaga yung goal ng ating mga video dito sa ating channel na makatulong po sa lahat ng mga nanonood. Maraming salamat. Ito naman ay galing kay Kiko YT1002. Dami ko talaga natutunan sa inyo ni Boss Marvs. God bless po sa inyong dalawa at more videos po. Nako, na-inspired din po ako kay Sir Marvin kaya po ako napagawa ng channel at bumili ng WSP dahil din po sa mga video ni Sir Marvin. Shout out sa iyo, Sir Marvin. So isama na rin po natin dito sa ating shout out itong mga nagko-comment sa ating previous na video. Ay, special shout out din pala po dito kay Ron Ramirez. Sabi niya, ano ngayon ang mapapala ko dyan? Ayan po, pagkatapos natin tanggalin yung gulong, isa-isa na po natin tinatanggal ang ating suspension. Ayan, kung makikita nyo, sobrang dumi na po talaga nung ating fork oil at hindi na po mabuti para sa ating suspension. Kaya maganda talaga na regular na mapalitan po siya. Lalo na kung lagi niyong gamit itong ating ebike at mahaba-haba lagi yung biyahe nyo. So mas maganda po na meron kayong regular na maintenance para dito sa ating suspension. Ayan, pinapatulo lang natin yung isa, yung nauna, para siguradong maubos yung oil doon sa loob at mapalitan natin ng bago. At habang yung pangalawang suspension naman, yung ating tinatanggalan o binubuksan at tinatanggalan ng laman.
Hindi ko po nasabi pero tinake down ko po kung ilang ml po yung laman ng aking suspension. At dito ay nalaman ko na it's 130 ml. Kaya lagyan din natin ng ganong amount pa din. So far okay naman sa akin yung performance ng 130 ml. So far hindi naman sumasayad yung aking tapadodo. At dyan po nakikita nyo na sobrang lakas po ng ulan ngayon dito sa NWOW. And sa mga naghanap ng ebike, pwede po kayong pumunta dito sa NWOW Mandalagan. Halos katapat lang po siya ng Robinson's Place. Eto, sinusubukan natin tanggalin yung laman ng ating mga shock. At meron po akong sobra sa dati kong fork oil. Kaya sinubukan natin ilagay din dyan para pangbanlaw lamang po na siguradong malinis po yung ating shock bago natin lagyan ng bagong fork oil. Ayan. At dahil nabuksan na po natin, syempre linisin na po natin lahat kasama itong spring para siguradong malinis ang ating shock. Ang gamit ko po pala dito ay 15W na fork oil. Medyo malapot po siya kumpara sa 2T. At ito yung ginamit ko kasi mukhang may kagandahan naman po yung kalsada sa amin at konting lubak lamang po. Kaya most of the time, highway naman po at maganda yung kalsada kaya ito na rin yung pinili kong fork oil. At isa pa, ito lang din yung available <laughs> doon sa pinagbilhan ko. So yung aking measuring cup ay nasa 125 po yung guhit. Kaya yung ginawa ko dyan, nilagyan ko siya ng 125 at pagkatapos gamit ang syringe, nag-measure lang po ako ng additional ng 5 ml or ginawa ko mga 7 ml kasi hindi naman lahat ng nasa baso ay nabubuhos mo sa sa shock. So ginawa ko po siyang mga 7 ml para may allowance. So pagkatapos nyo pong mailagay yung fork oil, bombahin nyo po ng konti para matanggal po yung hangin na naiwan sa loob. Kapag hindi nyo ginawa yun, malamang sa malamang po ay sasayad po ang inyong tapalodo. Kaya mas maganda talaga na bombahin nyo po muna ng konti para sigurado pong matanggal yung hangin sa loob. So dito po, binabalik na po ng ating NWOW technician na si Christian ang ating shock. Ngayon, pinapakita ko po lahat na ginagawa dito sa aking WSP just in case po na gusto nyo na kayo po yung mag-DIY, at least meron po kayong guide na masusundan. Pero dito, at dahil hindi ko po kaya gawin mag-isa ito, dito ko po pinagawa sa NWOW. So sa mga bago pala dito sa aking video, dati, nung kapanahunan ko, <laughs> last year po nung nabili ko po itong aking WSP, most of that time, yung mga unit ng WSP ay sumasayad yung tapolodo. Last year po yun. At isa sa mga solusyon natin dyan ay ang pagdagdag ng fork oil dito sa ating unit. Pero sa pagkakaalam ko, sa mga bagong unit na lumalabas ngayon ng WSP, ito daw ay kanila nang kinorekt at hindi na po nagkakaroon ng sayad sa mga bagong unit. Yan po ay hindi ko pa po alam kung may katotohanan. Pa-comment po sa mga bagong bili ng mga WSP dyan. Pa-comment naman kung sumasayad pa o hindi na sumasayad ang tapalodo nitong WSP.
At dito nga, tinutulungan na natin si Christian kasi siya lang po <laughs> nag-iisa na available sa araw na ito para gumawa ng aking WSP. At so far, maayos naman. Kasi simula pa nung binili ko yung unit na to, siya lang din yung nagme-maintain ng aking WSP at siya na rin po yung nag-i-install ng kung mga anumang bagay na gusto kong ilagay dito sa aking unit. Kaya sa mga bumili ng WSP dyan dito sa Bacolod, pwede nyo pong puntahan si Christian dito po sa NWOW Mandalagan. Ayan na nga, at naikabit na natin yung ating gulong at sinabi kong huwag muna pong lagyan ng cover o ibalik yung cover. At i-testing muna namin kung sumasayad sa tapalodo yung aming shock o hindi. Ayan. So far, maayos naman at hindi na po sumasayad. At after po niyan, binalik na po natin yung ating cover. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa pagpapalit ng fork oil ng ating WSP. Hanggang sa susunod, ako po ulit si Mike ng EasyEbike. Please don't forget to like and subscribe to my channel for more WSP videos. Thank you.